Magandang hapon po sa mga kaibigan natin dyan sa Hito Kaalaman. Okay, si Purge pong muli ito na magbibigay pong muli ng kaunting tips sa inyo sa pag-aalaga ng hito. Okay, so kung makikita nyo po, tinakpan ko po siya para purpose po niyan para hindi po siya makatalon. So may tanong lang po, may kaunting tanong lang po tayo. Meron po bang mga kakaibang nilalang, <laughs> mga kakaibang hayop na umuubos ng inyong mga alagang hito? Okay, so may papakilala po ako sa inyo na magiging bantay po natin, o isang tips din po ito para maging bantay nyo sa inyong palaisdaan. Okay, papakilala ko po sa inyo si Cardo. Yan. Ito po si Cardo. Yan. Ito po si Cardo. Yan. Siya po ay lalaking tuta. Siya po ay lalaking bilot. Yan. Anong maitutulong nitong aso sa ating palaisdaan? Una, pwede niyo po siyang maging bantay sa inyong palaisdaan kapag may mga ahas, bayawak, mga ibon. Opo, malaking tulong po ito, mga pusa o kaya yung mga tao na basta-basta na lang pumupunta sa inyong palaisdaan. Malaking tulong po itong mga aso na kagaya nito. So palalakihin lang po natin siya. So pakita natin kay Cardo yung kanyang babantayan na palaisdaan paglaki niya. Okay, punta tayo sa palaisdaan. O, Cardo. Hi ka muna, hi. Hello, Cardo. Hi ka muna. Yan po si Cardo. Hindi po siya si Cardo Dalisay. Siya po si Cardo the Doggy. Yan. So, sama natin si Cardo. Pakita natin yung kanyang babantayan paglaki niya na palaisdaan. Yan. Okay, Cardo. Yan, punta tayo sa palaisdaan. Malapit lang po yung palaisdaan dito. Yan. Pakita na natin kay Cardo hanggat maliit pa siya. Pakita na natin yung kanyang babantayan na palaisdaan. Yan. Okay, baba tayo. Ingat lang. At baka mahulog tayo sa palaisdaan. Malalim po yan. Cardo, kinakabahan ka ba? Yan. Pakita natin kay Cardo yung mga isda. Yun, no? Okay. So maraming kangkong. Dahil nag-uulan-ulan ngayong panahon. Yan. Pakita natin kay Cardo yan. Tapos yun pa. Cardo. Cardo.
Yan yung mga palaisdaan. Yan yung palaisdaan na babantayan ni Cardo. Cardo, hello. Tulog na si Cardo. Sabi ko tingnan mo yung palaisdaan. Yan. Diyan si Cardo, tatakbo-takbo dyan sa pilapil. Yan. Yan po yung babantayan ni Ricardo Dalisay. Ay, hindi, Ricardo the Doggy. Yan. Okay, kwentuhan muna tayo. Kwentuhan muna tayo mga kaibigan. Okay, malaking tulong itong may ganito kayong aso o may aso kayo sa inyong palaisdaan. Kagaya nga nasabi ko kanina, kapag may mga basta-basta na lang pumupunta sa palaisdaan nyo na hindi nyo kilala, bantay po ito. Lalo't sa gabi, may mga ahas, may mga bayawak sa inyong palaisdaan. Malaking tulong po ito. Opo, malaking tulong po yung mga aso na alaga po natin. Yan. So ito po ay konting tips lang. Ito po ay basic na tips na sana po ay may maitulong po sa inyo. So mag-alaga din po kayo ng aso para maging bantay po sa inyong palaisdaan. So Cardo, magpapaalam na tayo sa mga viewers natin. Bye-bye po, sabi ni Cardo. Yan, baby pa po siya. Halos ano lang po siya, halos 2 weeks pa lang po siya. Yan, so sila yung mga nakasurvive sa bagyo. Yan. Magiging bantay po natin siya sa palaisdaan paglaki po niya. So bye-bye. Bye-bye po, sabi ni Cardo. Thank you po at God bless po sa inyong lahat.